Sa tagal ko nang nagmamanok, kung ano-ano ng bitamina ang sinubukan ko, kung ano-ano ng injectable ang ibinigay ko. Halos mamulubi na nga ako, bumulto lang ang mga alaga ko. Pero nalaman ko, hindi mo pala kailangan ng lahat ng iyan para bumulto ang alaga. Simula nung nalaman ko ang fermented Jackie Oats. Grabe, wala pang 1 month na naghahalo ako nito sa patuka nila. Parang hinihipan ang katawan nila sa pagbulto. Ang bilis! Mayaman kasi siya sa amino acid na dahilan kung bakit bumubulto sila. Mataas din sa fiber kaya gumagaan. May natural vitamin B12 din kaya pulang-pula ang mga mukha nila. Grabe, 3 in 1 na. Napakamura pa. Ibababad mo lang muna sa mineral water ang Jackie Oats sa loob ng isang linggo bago mo siya ihalo sa patuka nila. Ang tawag dito, fermentation. At yan ang dahilan kaya tumataas at dumadami ang nutrients ng Jackie Oats na siya'y nakakatulong sa manok.